So, alam ko marami na kayong perang napanalunan dito at siguro hindi kayo nagkulang sa experience sa pagpo-perform. Can you imagine, Ryan, if they win tonight, they would have nagpatumba sila ng 70 contestants. That's how good you've been. Okay? So bilang extra, alam ko binigyan kayo ng computer ni Arnel. I would like to give you tickets to a musical show called Legally Blonde na binigay sa akin ng kaibigan ko, ang Director Chari Arespacochaga, at palabas na ngayon starring Nikki Gil. So I owe you, in the next 2 weeks, manood tayo ng musical, finally. Congratulations.
Thank you, Direk Audie.
Ay, ako rin. Can I say something?
Girls, alam nyo ba na yung Yes, Rufa.
Ako naman, I'll invite you to Cats. Okay? So ako, yung mga anak ko, pati kayo. Kaya kailangan bigay niyo sa akin yung number niyo mamaya. I'll invite you guys. Parang gift ko na rin sa inyo na manood tayong lahat ng Cats.
All right.
Okay, ako naman.
<laughs> Thank you, Rufa. <laughs>
Ako naman, iniimbita ko kayo manood ng Tumbang Preso doon sa may kanto ng, ano, sa barangay namin sa tabi ng Patak Center. Punta tayo doon, masaya yon. Wala lang, may masabi lang.
Fatima, Cheska, alam nyo ba na yung kantang sinulat nyo, sinulat ni Direk Joey Reyes yon? Direk, your thoughts?
Alam nyo, girls, the first time narinig ko yung kantang yan sa entablado was in the 80s na kinanta ni Celeste Legaspi at ni Mitch Valdez. Maya Valdez pa siya, no? Mitch Valdez. Okay, at nandoon sa Rizal Theater noon si Katy de la Cruz sa premiere night ng Katy na sinulat namin ni Ryan Cayabyab. That was one of the happiest moments in my life. And I'd just like to share this with you. After so many years na hindi na kasi ako sumulat ng musical, ang huling musical na nagawa ko ay ang Katy. After so many years at ang dami-dami ng kumanta ng Minsan ang Minahal ay Ako, kinanta na yan ni Sharon, kinanta na yan ni Nora Aunor, kinanta na yan yata ng lahat ng artista sa entablado, lahat ng mga awit na alam ang kahulugan ng buong buhay mong binibigay mo sa entablado at isang araw alam mong makakalimutan ka nila. Sa daming taon na kinakanta ang awitin na yan, lagi akong lumiligaya. Pero ito, hindi ito sa pagpapaka-showbiz at hindi ito sinasabi ko dahil nandito tayo sa Talentadong Pinoy. Sa pagkakataong ito na narinig ko kayo at tinanggap niyo yung hamon ko na kantahin ito, girls, you have given me one of the happiest moments in my life. Binalik niyo uli yung thrill na sayang at hindi ako gumawa pa ng ibang musical. At tatawagan ko uli si Ryan at sasabihin ko, kailangan gumawa pa kami ng musical dahil mayroong mga napakagaling na mga bata katulad ninyo at katulad ng members ng Fellas na kailangan pa ng musikang Pilipino na mabuhay uli. Kayo talaga ang, hindi ang politiko, kundi kayong mga bata ang tunay na hope ng bayang ito.
Thank you po.
Thank you, Direk.
The Believers, thank you very much for your performance. But now, it's time to step to my right. The Believers, Fatima, Cheska, for the last time, tatawagin natin ang inyong challengers, the Fellas. Meron ba tayong bagong Hall of Famers? Or do we have a surprise upset? Labanan sa kantahan between a quartet and a duo. Good luck, guys. Good luck. Sa ilang saglit, malalaman na natin ang exciting results ng ating kompetisyon. Kaya huwag na huwag bibitiw. Ito ang pinakamalaking talent show on television, ang... Congratulations! We have a new
Hall of Famer na ba ang The Believers ngayong linggo ng gabi? Inyo pong abangan pag-ukit ng kasaysayan sa paborito at pinakamalaking talent show ng bayan, ang Talentadong Pinoy!
Sa mga televiewers na gusto makasama bilang jury dito sa show, just email to us your resume, talentadojury@tv5.com.ph. Again, that's talentadojury@tv5.com.ph. Okay, The Believers. Eto na, 10,000. Wala nang alaman. <laughs> Pinagtatawanan lang ako nitong mga to. Ayaw tanggapin. O sige, ayaw nyo ha? O eto na, ang pinakahihintay na resulta. Jury, may I have the final results, please? <laughs> Chairperson of our jury tonight is a stage actor and director, Mr. Nor Domingo. Good evening, Chairman. Good evening. Do you have a final verdict?
Yes, we have.
May I have it, please? Thank you, Chairman. The Believers, ito na ang katapusan ng inyong lakbay bilang contestant sa Talentadong Pinoy. Kung ano man ang maging resulta, you've proven both that you have what it takes to be a star. So Fatima, Cheska, congratulations. The Fellas! Kung matalo nyo ang The Believers, umpisa ng inyong lakbay tungo sa Hall of Fame. Maganda ang naging komento ng ating jury at ang talent scout sa inyo, pero papaalala ko lang na napakabigat ng inyong kalaban. 9 challengers na ang kanilang napataob. Kaya fellas, good luck. Once again, 1/3 of the final score ay galing sa ating talent scouts and 2/3 naman ang nagmula sa ating jury. Audience! Sino ang boto sa ating challenger?
Sino naman ang kampi sa ating champions? Once again, we are faced with the question, do we have a new champion or a new Hall of Famer? Ang talentadong nakakuha ng pinakamataas na score mula sa ating talent scouts at jury ay walang iba kundi ang grupong Congratulations! We have a new Hall of Famer! Congratulations, the Believers! There's 50,000 pesos, ladies. Congratulations. To the fellas, here's 10,000 pesos. Maraming salamat sa inyong pagsali. Palakpakan natin, The Believers! Mga kapatid, next week, isang comeback episode ang hatid namin para sa inyo. At eto pa, babalik ang dating 9-time defending champion na si Joseph the Artist. Bakit? Aba, sorpresa muna. Ang masasabi ko lang ay may malaking twist na magpapabago sa takbo ng ating kompetisyon. At yan ang malalaman nyo na next week, kaya huwag na huwag kayo mawawala. Ako po si Ryan Agoncillo. Abangan next week ang mga kapanapanabik na pagbabago dito sa pinakamalaking talent show ng Pilipinas, ang nag-iisang...